Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa ating pag-aaral sa salita ng ating Diyos. Welcome po dito sa ating daily devotion, Monday to Friday, eight P M po yung ating upload. At day twenty na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Ang teksto ngayon mga kapatid na ating pagbabatayan ay nandito po sa Kawikaan tres nine hanggang ten. Ang sabi po, parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan at mula sa iyong mga pinakamainam na ani, siya ay iyo ring handugan. Verse ten, sa gayon, kamalig mo ay lagi nang aapaw, sisidlan ng inumin ay hindi nga matutuyuan. Now, ang ating pag-uusapan, may paraan ang Diyos kung paano tayo pagpalain. Ngunit ayaw naman ng iba sa ganitong paraan. Dalawang Kristiyano ang namumuhay dito sa mundo. Una, Kristiyanong pinagpapala at yung pangalawa, Kristiyanong hindi pinagpapala. So bakit maraming Kristiyanong pinagpapala? Sapagkat ang paraan ng Diyos ang kanilang isinasabuhay at sinusunod. At ang pagsunod sa paraan ng Diyos para sa tamang sekreto ng kanyang mga blessings ay may kalaki po yan na pagkaunawa at pagmamahal. Kaya mas lalo pang pinagpapala ang mga anak ng Diyos na sumusunod sa kanyang paraan kung paano pagpalain. Ngunit sa paraan ng Diyos kung paano pagpalain, marami namang Kristiyano ang ayaw sa ganitong paraan, sapagkat wala silang tiwala sa Diyos, kundi sa sariling sikap at kakayahan na puno ng alinlangan, kawalan ng tiwala at pananampalataya sa Diyos. Minsan nagtatanong tayo, iiyak tayo sa Diyos, Panginoon, bakit hindi mo ako pinagpala? Bakit hindi mo ibinigay ang gusto ko? Ang sagot naman ng Diyos ay, sinusunod mo ba ang paraan ko, ang sekreto ko, kung paano kayo pagpalain? Parang ganito po yan mga kapatid. Halimbawa, sasabihin ng Diyos, magtanim ka anak, dahil pabubungahin ko ng masagana ang iyong pananim at para hindi ka maghirap. Subalit ayaw naman magtanim. So, may aasahan ba tayong ani? Pagkaing masagana kung wala naman tayong itinanim? So, wala po mga kapatid. Subalit, ang sabi ng Biblia sa Awit one twenty-six verses five to six, ang sabi po, silang tumatangis habang nagsisipagtanim, hayaan mo na mag-ani na puspos ng kagalakan.
Verse six, silang mga nagsihayong dalay binhit na nanangis ay aawit na may galak, dalay ani pagbalik. So ibig sabihin talagang nagtanim. So ano ang paraan ng Diyos kung paano tayo pagpalain? Ngunit ayaw naman ng iba sa ganitong paraan. Ang sagot po dyan mga kapatid ay magbigay ng una para sa Diyos. Maliwanag ang instruksyon ng Bible. Dito po sa Kawikaan tres, nine at ten. Ang sabi, parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan at mula sa iyong mga pinakamainam na ani, siya ay iyo ring handugan. Ano ang resulta? Sa gayon, kamalig mo ay lagi nang aapaw. Sisidlan ng inumin ay hindi nga matutuyuan. So napakaliwanag ng instruction. At binanggit din po sa Malakias ang tamang pagbibigay. Dito po sa Malakias tres ten, ang sabi, dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan sa aking tahanan. Subukin ninyo ako sa bagay na ito, kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Now, ito ang paraan ng Diyos sa kanyang mga pagpapala na inaayawan naman ng ibang mananampalataya. Takot sa ten percent, pero hindi takot mag-shopping, hindi takot bumili ng mga mamamahaling alahas, sapatos, damit at sasakyan. Diba? Pero sa ten percent takot. Tandaan natin na si Satan ay nagbigay din ng pagpapala. Hindi para i-secure ang buhay mo, kundi ang ipahama ka dito balang araw at ang ilayo ka sa Diyos. Pasasayahin ka niya sa yaman ng mundo, pero ang kapalit naman nito ay ang kaluluwa mo. Satan is a deceiver. Ito ang ginawa niya kay Jesus, pero hindi siya nagtagumpay. Kaya tuloy maraming tao nagsabi, hindi naman ako nagbigay sa Diyos, bakit pinagpapala ako? Hindi naman sila nagbigay sa Diyos, pero bakit pinagpapala sila? Sabi sa Mateo four, eight hanggang ten, pagkatapos dinala naman siya ng dyablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian sa daigdig at ang kapangyarihan ng mga ito. Verse nine, sinabi ng dyablo sa kanya, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng ito kung magpapatirapa ka at sasamba sa akin. And verse ten, kaya't sumagot si Jesus, lumayas ka, Satanas, sapagkat nasusulat ang Panginoon mong Diyos ang dapat mong sambahin. At siya lamang ang dapat mong paglingkuran. Hindi po nakaisa si Satan kay Jesus. Pero maraming tao ngayon ang naisahan ni Satan. Magbantay at maging maingat po tayo. Now, ano po yung dapat nating tandaan sa pagbibigay sa Diyos? Una po, ito ay pagtatanim ng seeds na isinama niya sa pagpapala niya para may maani kang muli.
Yung seeds na yan mga kapatid ay ang ten percent of your income. Hindi yan sa atin, sa Diyos yan. Ipapatanim niya iyan para hindi tayo pagkulangin. Pag kinuha natin yan, ito ay pagnanakaw. So bawat income natin, bawat pera na dumarating sa atin, may kasabay na seeds yan mga kapatid. Hindi mabigat ang ten percent mga kapatid. Malaki pa rin ang para sa atin. Kung mayroon kang twenty pesos, two pesos lang kay Lord. Kung may income ka na one hundred pesos, ten pesos lang sa ating Panginoon. Eh pastor, paano kung malaki na? Maliit pa rin yan kumpara sa ninety percent sa iyo. ten percent lang kay Lord mga kapatid. Pag malaki ang seeds na itinanim, di malaki rin ang babalik. Principle ng giving po yan mga kapatid. Dito po sa ikalawang Korinto nine six, ang sabi, tandaan ninyo ito. Ang nagtatanim ng kakaunti ay aani ng kakaunti, at ang nagtatanim naman ng marami ay aani ng marami. Pangalawa, kung ano ang dapat nating tandaan sa pagbibigay sa Diyos, ito ay pag-una sa kanyang kaharian bilang handog, pasasalamat at pagsamba. The more ka na pinagpapala ng Diyos, magpapasalamat ka siyempre. Hindi lang sa salita, kundi mas, mas lalo kang lalapit sa Kanya. Unahin siya at maghandog sa Kanya. Hindi lang puro thank you Lord, dapat sabayan po natin ng paglilingkod. Yan po ang tunay na pagpapasalamat. Kaya unahin natin ang Panginoon sa lahat ng ating ginagawa. Pangatlo, kung ano ang dapat nating tandaan sa pagbibigay sa Diyos, ito ay pagpapakita ng katapatan at pagpapasakop sa Diyos. Saan ka nakakakita ng tapat sa Diyos, loyal sa Diyos, pero ayaw namang magbigay sa Diyos ng tama o sakto sa instruction? Hindi kailangan ng Diyos ang pera, mga kapatid. Obedience and loyalty ang kailangan ng Diyos. Pang-apat, kung ano ang dapat nating tandaan sa pagbibigay sa Diyos, ito ang kanyang paraan upang tayo ay pagpalain. Kung Diyos na ang nagsabi, nag-open ng solusyon o paraan, magpasakop para ma-enjoy natin yung kanyang mga pagpapala. At panglima, kung ano ang dapat nating tandaan sa pagbibigay sa Diyos, ito ay paraan ng masaganang ani at para magamit rin tayong channel of blessings ng Diyos para sa iba. Kaya mababasa po natin sa First Corinthians chapter nine na mayroong nagagawang tulong at mga ambagan dyan para sa gawain at sa mga kapatirang nangangailangan. Dahil po makita natin na ito po ay bunga ng mga pagpapala sa Diyos, mayroong mga masaganang ani, pagpapalain tayo ng Diyos at magiging channel of blessings din tayo. Mga kapatid, mahalagang mabuksan ang iyong spiritual eyes sa giving. Dahil kapag hindi mo ito maunawaan, dahil lumaki kang tikom ang kamay, at dahil dito ay napakahirap makuha ang pagpapala sapagkat hindi natin ito kinukuha sa paraan ng Diyos. Pag nagtanim ka, time will come, magbubunga na ito.
Hindi pag-aaksaya ng pera ang pagbibigay ng ikapo sa Diyos. Remember, ten percent lang kay Lord, ninety percent sa atin. At hindi ito sapilitan dahil ito ay depende sa iyong income. Kaya nga sinasabi sa Marcos dose disisiyete, sinabi ni Jesus, ibigay ninyo sa emperador ang para sa emperador at sa Diyos ang para sa Diyos. At sila'y labis na namangha sa kanyang sagot. Dito naman sa Kawikaan onse twenty-four, ang taong mapagbigay ay lalong yumayaman, ngunit naghihirap ang tikom na mga kamay. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, salamat sa iyong mga salita na nagbigay at nagbukas ng unawa para sa lahat tungkol sa paraan ng iyong pagpapala. Hindi dahil sa nag-after kami ng pagpapala kaya kami magbibigay, kundi ito po ay principles as farmers na walang aanihin kung walang itinatanim. At ito ay galing mismo sa aming mga puso at bukal sa puso. Pagpalain niyo po kami, Ama, sa lahat ng aming pangangailangan at mamuhay kami sa inyong prinsipyo para magaan naming makuha ang iyong mga pagpapala. Ipinapaubaya namin ang lahat sa inyo lamang at hinihiling namin ito lagi sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.